Okay lang kahit hindi tayo para sa isa't isa. Okay lang kahit hindi tayo ang itinadhana. Masaya ako na nakilala kita. Masaya ako na dumating ka sa buhay ko. Masaya ako na pinagtagpo tayong dalawa. Masaya ako dahil naging parte ako ng buhay mo. Kahit sa maikling panahon lang na pinahiram ka sa akin ng mundo, minahal naman kita ng sobra. Ang masakit nga lang dun, mananatili na lamang na isang malungkot na alaala sapagkat natapos yung kwento ng pagmamahalan nating dalawa. At ito na ang huling pahina ng ating kabanata sapagkat wala na, wala na yung ikaw at ako.